Everything.
Right there.
Thank you. Salamat.
Yeah.
Skyway po to, ma'am.
Ay, nako. Stress ako. Tignan mo, pinagpawisan ako, Portia. Sobrang pawis na pawis. Nakaka-stress yung tatay mo, Portia, no? Hmm? Na-stress ka rin ba?
Yeah.
Stress na stress ako sa tatay mo, Portia.
This is on time.
It is on time. Maybe they just delayed something else, okay?
22 Sydney. My name is Terry Sedira and I'm your customer service manager. I'd also like to introduce you our customer service supervisor, Mr. Jack Akiki. And on behalf of Captain Carl Mayer and the entire crew, it is our pleasure having you with us today.
Beef caldereta. Here, alright, to Sydney. Kami, Adelaide, ano, Sydney. Dito kami sa Sydney mag-ama. Dito na kami sa Adelaide. Yan si Portia. Yung pa si Alex sa dulo. Kunin naman namin yung luggage namin. Ayan, welcome back to Adelaide. Dito kami ni Portia sa minibus.
Kunin namin yung sasakyan namin. Ayan, we're back home. Ayan, kunin ko yung ano, yung mga luggage namin. Ang dami kong liligpiting mga damit. Ang init ngayon dito sa Adelaide. Tulungan ko muna si Alex. Ang init, sobrang. Ayan. Alex. Ito na yung mga luggage namin, tatlo.
That's not just bad planning, that's bad news for your skin.
Ayan, ito, napipi.
Whether it's an all-day fishing trip or just casting off the jetty, the Aussie sun doesn't wait for you to get organised.
Ayan, pipi siya. Oh. Tapos nagbalat pa. Ayan o.
Slip on a shirt, slop on sunscreen, slap on a hat, seek shade and slide on sunnies.
Yan na. Nangyari sa mga luggage namin. Puro gas-gas.
Men are twice as likely to die from melanoma than women.
Ayan, puro gas-gas.
Be save your skin.
Ayan, pipi.
Who on earth gave them their driving license?
Buti na lang matigas siya. Ito, wala naman syempre, ano na siya.
Can you actually put road?
Ayan. Update. Mga dala-dala namin.
Use your indicators.
Ayan si Alex. Lunchtime na. Ayan.
Beat the heat. Keep cool with Fix Now Pay Later options available.
12:20 na. Ayan, nakatulog ako. Ayan, bumili ng lunch si Alex. What did you have? Same? Binili ni Alex. Diba? Tigas? Laki. Banh mi. Grabe ang init dito sa Adelaide. Ayan, bubuksan ko yung luggage. Ano tayo? Mag-haul tayo ng mga ano. Hanapin ko muna yung key. Ayan. Yung mga pinamili namin to sa SM. Ayan. Haul natin siya. Ayan. Bili ako ng ito. Spicy crispy fry. Ayan. Crispy fry. Tapos itong mga ano to, Oishi mango cream filled marshmallow. Yan.
Tapos itong Cebu Lucy Premium Mangoes. Dried mangoes. Sweet corn. Ito pa, same ng ano ito. Mango marshmallow. Ito, same din, pero ito chocolate. Ito naman yung How How Milk Candy. Ito masarap din net ito, Mr. Queso. Tapos ito, mochi. Ayan, may mochi na naman. Ito naman, ano to? Matcha green tea. Yan. Ito, Mentos. Bumili pala si Portia Mentos. Tapos, matcha green tea. Itong lolly na cherry fruity. Tapos, another matcha. Mocha, ubi flavor. Tapos, ano to? Milk chewy candy. Chubby. Hindi ko pa natitikman to ah. Tapos, ayan, may Mentos na. Itong White Rabbit. Tapos, itong Lush. Masarap to eh, Lush. Tapos, another Mentos Orange Dalandan. Lush Chocolate Chewy. Puro candy ah. Ito ulit, Candy Lush. Yan, at saka Lush again. Tapos, ito pa. Ay, ito, nagbumili rin ako neto. Yan, keratin. Para sa buhok. Ayan, dalawa yan. Yan, keratin. Salon hair treatment, deep repair. Tapos ito naman. Yan, Kojic soap. Ayan, bumili ako. Kasi nahiyang ako sa kanya. Ito naman, Yema Candy. Ito naman yung Ubi Pop Marshmallow. Itong, hindi ko pa natitikman tong Silver Swan Seasoning. Tapos, pulburon. Tapos, ito naman. Ano naman to? Ay, hindi to sa akin. Mga padala to sa akin. Tapos, ito naman. Teka lang.
Ito pabango. Yan. Tapos, yema. Yema sa ano to, sa Antipolo. Yema spread. Tapos yung binigay ni Gian na pabango. Tapos itong makapuno. Ito na ano na yung hangin ng ano, banana chips. Tapos pulboron. Tapos ito naman, crispy fry. Oh, may lollipop. Ito, gustong gusto ko to. Ito rin, mga parang tinatinapay. Tapos may, ano pa to? Sulit pack na cheese. Ito, crispy fry again. Tapos itong pork na cubes. Ito, favorite ko to. Cow cheese. Ayan. Yan yung mga napamili. Tapos dito naman, saan na?
Hey, this is John Sada from Duran Duran.
Ayan, meron pa pala dito.
Ladies.
Ito. Hindi, ewan ko kung ano to. Ayan. Parang candy ata yan. Ang dami ko pala nabiling crispy fry. Tapos, itong strawberry, pork cubes, honey, choconuts, itong milk, yan, favorite namin yan. Tapos, ito ulit yung marshmallow, itong assorted cake, parang magic sarap pero silver swan siya. Tapos ito buko and potato chips. Tapos meron kaming potato chips. Jack and Jill, ayan. Sapatos naman yun. At ito pa. Saka ito pa. Ayan, bikat. Ayan. Ayan lahat yung mga pinamili sa Pilipinas. At syempre, ito, binili to sa Tagaytay. Itong dalawang, tatlo yan sandals na yan. Tatlo. Tapos ito pa pala. Ayan, cream silk. Yan, ang binili namin doon. Tapos, ito pa. Sa SM.
Yan. Tapos ito binigay ito ng kapatid ko. Gamitin ko daw barley. Kaya yan, I think yan lahat. Yung mga pinamili namin sa SM. Kaya yan, ayusin ko naman yan para medyo okay-okay. Ayan na lahat yung mga haul ko. Di ba ang dami? <laughs> Hindi na ako namili ng mga ano, puro mga candy lang. Mga biscuit, mga ano, chips. Mga unhealthy food. Kaya ayan guys, thank you for watching Porshey Channel, and please don't forget to subscribe and yeah, thank you for watching. And ito pala, kalimutan ko yan, no. Nung pumunta kami sa may Antipolo, namili kami ng mga pagkain doon. Ito yung mga binili namin sa Antipolo. Ayan, at saka yema spread. Marami pa kaming binili doon. Matanda yung binilhan namin. Tapos, siguro sa dami rin ng binili namin. Yung iba, dinala ng kapatid ko, si JR sa Dubai. Tapos, binigyan niya kami ng mga bracelet. Etong kulay pula, birds, ano ko daw yan, birthstone. Kaya binigay niya. Sabi niya, na-bless na daw. Kaya, ayun guys. Yan, salamat. Thank you for watching. Sobrang init dito sa Adelaide. As in, sobrang init. Pero sabi, nakita ko dito sa phone ko, mamaya uulan. Kaya, I keep you update kung ano nang mga nangyayari dito sa buhay-buhay namin dito sa Australia. Siyempre, nakakalungkot na wala yung family. Ayun, nung nasa plane ako, yun, iyak lang ako <laughs> ng iyak. Yung bang bigla na lang tumutulo yung luha ko kasi kasama ko si nanay, si JR sa whole trip ng aking bakasyon. Parang saglit lang nawala si JR kasi nandun din yung auntie ko yung galing sa Australia. Sabay kami. Hindi rin ako nakapag-spend time sa auntie ko kasi nga may inaasikaso kami. Kaya sobrang busy. Sobrang busy naming mag-asawa. Nag-stay kami sa Manila. Hindi kami nag-stay sa Bulacan kasi may inaasikaso nga kami kasi mas malapit yung pupuntahan namin na lugar. Kaya hindi ako masyado nag-spend time sa mga kapatid ko. But nung last day, ayun, nag-spend time naman ako, nag-pag-games kami, kumain kami dun sa, nag-picnic-picnic kami sa Luneta, tapos pumunta kami sa MOA, nag-rides-rides yung mga bata. Gabi na rin na kami nakauwi, nag-bus lang kami. Kaya nakakatuwang experience, is very nice experience. Yun nga lang, at the end, nakakalungkot kasi yung magpapaalam ka.
And I don't know kailan ulit ako babalik sa Pilipinas. Hopefully in 2 years time, in 3 years time, I don't know. Kaya eto, back to normal, back to work sa siguro Thursday. Kaya see how I feel at the moment and kasi kagagaling lang namin ng Pilipinas. Kaya ayun, I keep you update guys sa buhay-buhay namin. And thank you for watching and thank you for not you're not giving up. <laughs> Thank you kasi minsan lang ako mag-upload. Kaya yan guys, thank you. Please don't forget to subscribe. Bye! Hello, Rinrin! Look, where? You thirsty? You thirsty? Are you thirsty? Bilis tumakbo. It's running, oh. Hey! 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 Hello, Rin Rin. Hello. Hello. How's our Rin Rin? How's our Rin Rin? Rin Rin.
And technology to create well-paid jobs.
Tingnan mo. Nakapalo ka agad, oh. Nakapalo ka agad, oh. See what he's doing? This is our Rin Rin. Lagi nakapalo doon sa amo niya. Ang kalat pa ng mga ano namin. Dami pa namin dami ko pang aasikasuhin.
If I asked you to go outside now,
Aircon, mag-aircon kami. Init.
Through your internet or water connection, would you do it? Of course not.